Ito, dati siguro mga two years ago, three years ago, sa mga YouTube mo lang makikita tong equipment na to. Walang gumagawa nito locally sa Pilipinas. Ito, isa sa pinakamaganda na upgrade na pwede mo gawin. Pag ito yung in-upgrade mo do sa gym mo, tatlong tao kagad makakagamit. Isipin mo, a little space. So ito, dito po nakahook yung Smith machine natin. Hindi lahat ng fabricator ng gym equipment ay ganyan ang technique. Yung lumang pec deck, six years or eight years ago, ang design natin ng pec deck is ganito. Yung gumagamit ang nag-a-adjust sa machine. Unlike to ngayon, itong design natin na to, magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, marami naman tayong mga gamit for delivery at may proof of completion naman tayo. So, tatlong clients to. So, ito yung maganda sa ano eh, sa mga Uh, kliyente natin na patuloy na nanonood. Kasi alam mo yun, alam ko na nakakaapekto ako doon sa mga desisyon nila. So ito is para kay Sir Ronnie ng uh, Rosario, Batangas. Sila ay may dati ng gym. So ngayon, kapapanood nila sa YouTube natin, na-influensyahan natin sila at nako-convince doon sa mga aral na binibigay natin. So ito is, nagdadagdag sila ng gym equipment. Kung tinan mo to ha. So, ito yung leg abduction, leg adduction. Tapos, may order din siyang super rack sa atin. Ang kagandahan kasi nito, nagkakaroon sila ng kakumpetensya kasi dyan sa Rosario, Batangas. So, regardless yan eh, kay may kakumpetensya ka kay wala, ang importante, palagi ka nag-update ng mga equipment mo. Kasi from time to time talaga, nababago yung ano eh, yung mga machines. So, kagaya nito, ito dati siguro mga two years ago, three years ago, Sa, sa mga YouTube mo lang makikita tong equipment na to. Walang gumagawa nito locally sa Pilipinas. So ngayon, na readily available na, maganda na magkaroon ka nito. Kasi ito, bihira yung exercises na, na para sa inner at saka outer thigh eh. So ito, di ko naman sinasabi na puro babae ang gumagamit nito. Pero marami naghahanap nito sa gym na gusto magpa-firm ng mga inner at saka outer thigh niya na. So ito, tamang-tama sa ano, sa uh, upgrade ng mga gym equipment mo. Ito, perfect din to. Alam niyo kung bakit? Kasi ito super rack, uh, lat pull down to sa kanan, squat rack sa unahan, kalahati ng crossover sa kaliwa. So tatlong tao makakagamit nito at the same time. Ito, isa sa pinakamaganda na upgrade na pwede mo mag maggawin kasi kung may existing gym ka na, alam mo yun eh, pagka punto de peligro mga alas kwatro, five o'clock, dumadami yung tao eh na nag-gym. Nag-aagawan sila ng equipment. Ito, pag ito yung in-upgrade mo do sa gym mo, tatlong tao kagad makakagamit. Isipin mo, a little space. Pero tatlong tao yung makakagamit. Tapos over fifty exercises yung magagawa. So, yun yung sinasabi ko na naituturo natin, na isi-share natin sa, sa mga kliyente natin. O, shout out din kay, again, kay Sir John Nathaniel ng Isabela. So, si Sir John Nathaniel, siya yung isa sa mga nag-shoutout, ah, nagko-comment doon sa YouTube natin. Imagine mo, nakadalawa na siyang gym mula nung nanonood siya. So, nako, ng YouTube. Na-convince natin siya na pumasok sa gym business, tapos naging successful yung una niyang gym business. Ngayon, nagbukas pala siya ng pang, nagbukas pa uli siya ng pangalawang branch niya. So, alam mo yun, naiimpluwensya natin. Si Sir John Nathaniel, check niyo yung mga YouTube ko, itong mga nakaraang buwan, nakailang beses siya na order sa atin. Pero yun, dagdag siya ng dagdag, upgrade siya ng upgrade. Yun ang kagandahan no, na up to the point na, alam mo yun, doon sa lugar nila, Alicia Isabela. So, isipin mo yun, to the point na lumakas na na lumakas yung gym niya sa Alicia, nakapagbukas pa siya ng second branch. So, nakakatuwa kasi, yun yung sabi ko, never ako nagbenta ng gym equipment. Ang binibenta ko, gym business. At ngayon na-realize ko, lifestyle na rin yung binibe-, binibenta ko. Kumbaga, ah, hindi lang yung business eh, yung, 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 yung epekto financially ng gym business sa buhay nyo, yun yung kino-convince ko na maben-, na mabenta sa inyo, mabili nyo sa akin. So, hindi tayo matatapos doon sa gym equipment lang. So, maganda yung lifestyle. Kagaya na sabi ko nga, balang araw, magre-retire ako, ipapakita ko sa inyo papaano ako makikinabang at papaano makakatulong ang gym business sa, sa, sa retirement ko. So, ito po ay para kay Sir Ronnie ng, ano, ng, uh, Rosario, Batangas. At again, meron tayong sikat na sikat natin na four by four para kay Sir Algie ng, ng, uh, Imus to. So four by four po tong order niya sa atin. Hindi ko lang natanong kay Sir is kung pang personal o gym use to. Kasi regardless, kahit home use mo to gawin or commercial mo gawin, ang mga bakal na ginagamit natin ay iisa. So lahat po ito is pang commercial. Ito kasi bihira ko may feature to. So ito, Smith machine po ito. So ito, taas baba, may hook na, linear bearing. Pero ito yung sinasabi ko na hindi natin ma- madalas ma-feature. Pare dito mo ito, dito sa kabila. So ito, dito po nakahook yung uh, Smith machine natin. Pag tinignan mo to talaga, dito naka-welding yan. Marami sa mga gym equipment fabricator dito nagwe-welding. Okay. Ah, hindi naman sa masama na dito mag-welding, pero yung sa akin, tingnan nyo, ito, kung tititigan nyo, sana makita, nakatagos po yung bakal. Hindi lahat ng fabricator ng gym equipment ay ganyan ang technique. Ako kasi, sinisigurado ko, sabi nga nila overkill, mas mabuti pa nga na overkill ako kaysa may madisgrasya sa gym. So ito, yung tagusan nito, mahirapan ka na talagang ma mabali ito. So, ito yung sinasabi ko, regardless to, kay home, home use or commercial, is pwede. Tapos, tingnan nyo to, itong J-hook natin.
Kung napanood niyo yung video natin ng J-hook, yung ibang fabricator talaga akin, dito uli nag, nag ano yan, dito nag-welding, which is not bad kasi maski yung imported na gym equipment, dito rin naman naka-welding. Pero yung atin, ayun, kita mo, tagusan to. Tagusan. So itong shafting na to, hanggang dulo yun. Kaya ito, hindi, hindi mo madudurog. Kasi pagbaksak ng barbell, dito babaksak eh, di ba? So ito, hindi, hindi mo madudurog tong stainless na to, lalong hindi mo madudurog yung shafting na nasa loob. So yun yung sinasabi ko. So regardless to kung home use to or, or commercial use mo, pwedeng gamitin to. So hindi ka matatakot na baka mamaya ikaw lang mag-isa sa bahay, nagwo-workout, madisgrasya ka pa. So after, ito, ito four by four kasi, pwede ka, adjustable lang ano nito, ang, ang, ang crossover nito. So, pwede ka mag-crossover, pwede ka mag-lat pull down, pwede ka mag-rowing, pwede ka mag-Smith machine, pwede ka mag-chinning. Napakadami na magagawa mo nito. Over fifty exercises magagawa nito. Perfect din to sa commercial gym kasi uh, although parang pang isang ta- tao lang siya, ang maganda kasi dito, ito, tong kable. Tong kable. Kasi dito, pag puno na yung gym mo, may gumagamit ng crossover mo, dito pwede mag-single cable machine, dito pwede mag-single cable machine. So, maraming exercises, variety na exercises ang magagawa dito. So, perfect to. Regardless, kahit gamitin mo sa bahay o gamitin mo sa commercial, maganda po to. Ito, last but not the least is kay Sir Paul ng Naic. Reverse flies with pec deck. So, pagkakaalam ko, nagdagdag lang din si Sir Paul ng gym equipment para sa existing ng gym. So, yun yung sinasabi ko na dapat huwag tayo maging kampante. Tuloy-tuloy yung uh, upgrade natin kasi uh, hindi mo masabi, sa Naic, ilan na rin yung ano dyan, ilan na rin yung mga gym dyan, meron, ilan dyan yung nasupply na natin ng, ng mga gym equipment. So, from time to time talaga na maganda na, na mag-upgrade. Kagaya nito, tong ano, tong reverse flies with pec deck, kasi pakita natin. Kaya, ba, ano na yung pinagkaiba ba ngayon ng reverse flies with pec deck sa dating design na pec deck? Dati kasi, yung lumang pec deck, siguro mga six years or eight years ago, iba pa yung design natin ng pec deck. Ang design natin ng pec deck is ganito. Nakatupi ang, ang, ang siko mo, tapos i-compress mo. So yun yung pec deck. Yun lang yung magagawa nun. Ganito kalaki, ganito karaming plates, yun ang magagawa nun. Pero ang problema kasi nun, yung ibang design, pagka mahaba yung kamay mo, or maikli, kung mahaba ang kamay mo, pag minsan, siki. Or ma, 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 maikli naman ang kamay mo, kailangan mong habulin. So, ang problema doon, yung gumagamit ang nag-a-adjust sa machine.
Unlike to ngayon, itong design natin na to, kumbaga, kay mahaba, kay maikli ang kamay mo, yung machine ang mag, <laughs> ang bigat, <laughs> yung machine ang mag a-, a-, adjust sa, sa posisyon mo. So kung maikli ang kamay mo, yung machine. Kung mahaba, yung machine. So regardless kung gaano kahaba ang kamay mo, hindi nas-, nasasakripisyo ang range of motion. So dati yun yun, yung pec deck. Naging pec flies. Tapos ngayon, same, same bakal, same space. Ngayon, pwede na rin siyang reverse flies. So ito, kita mo, na ibaligtad natin. So pwede siyang, ah, reverse flies, pang rear delts. Dito po yan. So ito yung sinasabi ko na it's okay na from time to time, ah, mag, ah, upgrade, mag-adjust. Ito, ah, para kay Sir Lloyd to ng, ah, Imus. Pero ito, ito yung isa sa mga machine na hindi ako magsasawa na i-recommend para sa mga nag-upgrade. Bakit? Kasi ito, assisted squat siya. Okay, standing calves din siya. Pero dati, yun yung original na design ko. Pero ngayon, pero doon sa assisted squat, sa standing calves, pwede na siyang pang shoulder. Pwede siyang pang, ah, rowing sa back. Pwede shrug. So, limang exercise yung magagawa mo ngayon nito. Actually, may nakita pa nga ako dito ng ano eh, ng, ah, one leg deadlift, ah, squat eh. Lunges, lun-, lunges. Sorry. Oh. So, pwede mong gawin yon. So, ito yung sinasabi ko na pwede mong i-upgrade, idagdag sa, sa gym mo. May bisita rin ako kanina kay si Sir Jojo ng San Pablo. So, may existing gym siya since two thousand eleven. So, naghahanap siya ngayon ng mga equipment na pwede nang idagdag kasi napakadami na ng mga gym ngayon sa San Pablo. So, very, very competitive ang competition. So, ito yung mga sinasuggest ko sa kanya na pwede niyang dagdag sa mga equipment niya. So, pwedeng bawas ka na equipment, benta ka kasi medyo outdated na yung design, palitan mo na mas bago. So again, papasalamat tayo dun sa mga tao na hindi nagsasawa na sumuporta sa atin. Nanonood sila ng mga YouTube videos natin, natututo sila sa mga, ah, ibang mga tinuturo natin. Plus, yun nga, may mga naiimpluwensyahan tayo, nakikita nyo continuous eh. Hindi talaga natatapos doon sa pagka-deliver ng gym equipment. Marami talaga sa kanila na may room for expansion pa, bumibili pa ng mga gym equipment uli sa atin para magdagdag ng mga gym business, ng mga gym equipment nila. Kasi ngayon, maganda, operational na yung gym business mo. Ngayon, portion nung kinikita mo doon, pwede mo itabi para na sa ganoon, makapagdagdag ka ng mga gym equipment. Ngayon, hindi nalalabas sa sarili mong bulsa ang pambili ng gym equipment, kundi yung gym business mo na mismo ang bibili ng mga gym equipment para sa kanya.
So wag po ko sana kayo magsawa sa pagsuporta sa Gym Depot at lalo po ako na-inspire gumawa ng mga ganitong klaseng video sa mga tao na alam ko na nakakatulong at naapektuhan ko sa kanilang buhay. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.